Hi loves! For today's video, moment of truth tayo mga loves na papakita ko sa inyo kung magkano yung kinikita ng mga uh, content creators sa Facebook page if meron silang one thousand views sa kanilang mga Reels videos. Okay, so hindi lang one thousand. Try natin tignan yung mga ibang Reels videos ko na merong mga five thousand views, two thousand views, ganun. Para alam nyo ang expectation versus reality if papasukin nyo yung mundo ng pagko-content dito sa Facebook page, okay? So, hindi ko sure sa Facebook personal account if parehas, no? Uh, F B page kasi yung papakita ko sa inyo. So, F B page ko. So, nag-start ako noong November ulit na mag content content sa F B page. So, hindi pa ako kumikita sa Facebook page, pero at least, pakita ko sa inyo magkano yung kinikita. At least, hindi na nagkaka-violation yung account ko. So, dati kasi gumawa ko ng account ko, um, nainis ako kasi puro violation at the time. Nagsa-start, nagsisimula tayong kumita kay uh, Meta dati. Lahat na dati, no? Pero puro violation na lang. Kaya nag-stop ako. Ngayon naman, pinasok ko uli, pinasok ko uli ang Facebook page. But anyway, ayan, let's see. Punta tayo sa aking professional dashboard and then sa monetization tayo. And dito, kumikita ako sa content monetization. Ayan, pakita ko yung mga uh, earnings ko. twenty-eight days is five point four eight dollars lang. twenty-eight days. So, two hundred fifty plus pesos ya, lang yan sa twenty-eight days. Anyway, click natin tong see all para makita natin. Okay lang yun. Okay lang kung wala akong kinikita sa Facebook page ko as of now. Pero, ayan, at least earning siya. Tuloy-tuloy pa rin yung pagko-content. So, kapag walang kita, naku, okay lang yan. Ang importante is tuloy-tuloy yung pagko-content. Actually, tips muna ha. Hindi po talaga tayo kikita one to five months, one to six months. Depende if may viral video ka at na-monetize ka. If na-invite ka sa content monetization, tapos nagkaroon ka ng viral video, mabot ka ng one million, uh, one million views sa video mo, meron kang kikitain doon. Pero kapag tayo, na, uh, hundreds and thousands views lang po tayo, matagal po tayo kikita dito mga loves. Okay? So that is the expectation. That is the reality talaga po. Okay? So, punta tayo sa see all. Pakita ko sa inyo. Ah, sa photos, kumikita ako. Sa photos, kumikita ako. Sa text, kumikita ako. Sa reels, kumikita ako. Sa long form videos, three minutes and above na video, kumikita ako. two minutes and above na video pala. Okay, so yung real videos, paano natin makikita pala yung views niya mga loves, okay? Click ko tong real videos ko. So, itong makikita niyo yung views nito. Meron siyang views na two thousand two hundred seventy-three views. Ang kinita niya is zero point zero five. So, i-multiply natin. Magkano ang zero point zero five times fifty-seven pesos is two point eight five. Pero Google na lang gamitin natin ha, para, <laughs> para sure tayo. So, uh, P, um, peso, wait lang, peso to dollar. Yan. Yan yung extra. Philippine peso to dollar. Ito. Point, ano ulit, magkano yung ano natin, dollars natin? Zero, zero.
point zero five. So, yan. Ah, tama. two point eight seven pesos yung kinita ng video na to na two thousand plus yung ano niya, views niya. So, diba? That is the expectation. So, baba pa tayo. Tignan natin yung merong, um, kinita ng point something. Um, hanap tayo, okay? Wait lang. Hintayin natin yung aking signal. Ayan, pababa. Ito, ito reels ko, point fourteen dollars. Ayan. So, magkakaiba, no? Kanina, two thousand, uh, two thousand plus din yung views niya. Pero ito, two thousand seven hundred two yung kanyang views. Pero yung earnings niya is point fourteen dollars. So, magkano ang point fourteen dollars? Hindi talaga magkakapareho, mga loves, ha? Ayan. So, point fourteen dollars. May kinita siyang eight pesos sa isang video na yun, eight pesos. O, diba? So, pagsamasamahin natin ng napakadaming videos, pwedeng kumita po talaga dito sa Facebook. Ah, tiyaga, sobrang habang pasensya, habang paghahambol, antay-antay lang talaga, haba-habang consistency yan. So, eto, meron ako ditong two point two five. Ito, real videos ko din siya, mga loves. Meron siyang five thousand fifty-two views. So, click natin, uh, yung earnings niya is point two five dollars na yung kinita ng video ko. Sa five thousand views, point two five yung kinita niya. So, fourteen point three four pesos. So, meron akong fourteen pesos na kinita sa video na to. Okay? So, that's the reality, mga loves. Hindi pa ako nagkaroon ng ten thousand views, I think. So, wala pa akong ganong kalaki. Gagawa ulit ako ng content if ever na nagkaroon ako ng mga ten thousand views, twenty thousand views, okay? So, wala pa akong ganon na views. Ngayon, yung mga photos naman, sige. Tignan natin kung magkano yung kinikita ng photos. So, yes, kapag uh, na-invite kayo sa content monetization, mga loves, pag post kayo ng photos or maghugot kayo, meron kayong kikita. Eh, ito oh. Photos siya. Meron siyang, um, wait natin. Loading ata siya. Loading or hindi siya, ano, wait lang. Tingin tayo ng ibang photo. Yan. So, kapag na-invite kayo sa content monetization, mag-upload kayo ng photos, long form videos, tapos, ayan, reels videos. So, wait lang natin. Bakit hindi siya nagpapakita? Total estimated earnings. And, oh, meron akong earnings dyan na point two dollars sa two thousand views. Pero sa ano to ha, sa photos to, bakit ayaw niyang ma-open? Pati to, oh. Kaya nagpo-post ako ng photos talaga, mga loves. Yan, photo point zero two din to. Pero hindi nagpapakita sa earnings. So, yan. Back nga natin, tignan natin. Ito yung top content ko, point two five, point two five, point fourteen, point fourteen yung mga kinita ng video, real videos. Ayan. So, tignan natin sa add-on reels.
Mm, wala. Ganito lang talaga yung makikita natin. So, yan, na-share ko sa inyo kung ganyan po yung kinikita ng mga views sa uh, ganyang view, mga ganyang views, mga loves. But anyway, for the last ninety days, tignan natin magkano kinita ko ng three months. Pakita ko sa inyo yung data para at least magka-idea kayo. Kasi ngayon, akala nila madaling kumita. Akala nila pag madaming views, thousands of views, daming followers, daming reactions, akala nila malalaki na po yung kinikita. Hindi po ganun yun, mga loves. So, ayan, eight dollars pala for three months. It's okay. Kaka-start ko lang kasi. Kung gusto nyo maging successful, guys, dito sa Facebook, at gusto nyo kumita ng pera talaga, gusto nyo kumita ng malaki din, content, content lang po araw-araw yan. Mag-post kayo ng photos, text, tsaka uh, uh, long form video and reels. Araw-arawin nyo yan para masanay kayong mag-upload ng photo, hugot text, yan. Basta sayings, motivational messages, ganon. Text lang yon, diba? So, basta, kikita yon. Kahit na point something na pesos, kahit one peso, one peso, okay lang yun. Basta meron, diba? So, mag-post kayo ng photos, mag-post kayo ng text, mag-post kayo ng reels, videos, mag-post kayo ng long form videos, ano, one minute and above or two minutes and above, ganon. So, madaming pwedeng i-content. Pag-aralan nyo lang po ang social media, mag-search kayo kung ano yung nakikita nyo sa TikTok, pwede nyo namang i-adapt at i-post nyo dito sa Facebook. Pero dapat, um, tips ko sa inyo para lagi siyang ganito guys, na your page is earning money, yung laging naka-green, wala siyang violations or anything dyan, is uh, mag-content po kayo ng sarili ninyong video. Sariling video po. Okay lang po yung mga sound-sounds na yan, basta sariling videos. Ako, nagkakaroon ako ng copyright sa music. Ang ginagawa ko, ina-accept ko na lang po yung shared revenue. So, ayan nyo na yun. Accept nyo na lang siya. Huwag nyo delete yung video. Kasi sayang naman yung efforts nyo doon, diba? At least may kikitain pa rin kayo kahit na naka-shared video. Diba? So, okay lang yun. Hayaan nyo na yun. And gawa ulit kayo ng mga content contents. Maraming pwedeng gawin, no? So, yan. Yun lang ang ma-share ko. Mag-, pwede kayo mag-comment, no? Pag if ever meron kayo gustong ipagawang tutorials or mga gustong uh, tanong dyan sa comment, eh, mag-comment kayo sa comment section. And follow nyo din ako sa aking Facebook page, Vines Vlogs din po yung pangalan ko dun, okay? Thank you so much po for watching. Yun lang, very short yung masashare ko sa inyo.